Mga ka-vloggers, uh, subok ulit tayo mag-dive. Yan, uh, ang gamit kong flashlight ay ano, Leopard, Leopard at saka ito, Handfire, ha, Handfire. Ayan. Uh, ang battery nito ay two six six fifty. Ito naman ay one eight six fifty. Ito siya. Oh. Ayan. one eight six, ah, ito yung two six six fifty. Dalawa. Ayan. Ito naman yung one eight six fifty Tukala. Ito ay Udnam. Yan ang gagamitin natin ngayon. Baka sakaling makahuli tayo, no? Dito tayo sa Leopard. one eight six fifty yung kanyang battery. Dalawa. Ayan. Yan ang ating gamit sa pagdadive. Ayan. Ayan. Maliwanag. Ayan. Yung may blinker. At ito naman yung one, ah, two six six fifty. Malaking butas. Ito naman yung battery niya. Ayan. Lampas sa ulo. Ma, ano pa ang spring, maganda pa. Kaya ang battery niya ay maganda, ano pa. Bagong bili ko ito ay ano, mahigit isang libo. Ang flashlight lang. Battery naman ay mahigit five hundred. Yan ang sobrang lakas. Yan. May buhangin yatang ano, sweet. Yan.
Iba pa lang, bilog pa lang kanyang nasa loob, bilog. Kaya medyo madilim. Ah, medyo sabog ang ilaw. Dalawa ang dala natin flashlight para pag nalobat yung isa, meron pa tayong isa. So yun na, stay tuned. Ah, update, update ko na lang kayo mamaya kung may huli tayo, no, pagdating ko.
A few moments later.
Mga ka-vloggers, ah, karating ko lang galing mag-dive. <laughs> Ayan na, alas dose na ngayon, alas dose. Ayan, ah, hindi ako masyadong maingay kasi ah, mga tulog na sila. So yun na, ayan ang nahuli natin. So na, stay tuned. Pakita ko sa inyo yung mga nahuli natin na. Ito na mga ka-vloggers yung ano, nahuli natin. Taktak natin dito. Di ba kanina sabi ko ay bibidyoan ko pag may nahuli. Nag-intro kanina tayo nung palis pa lang. Yan, ito na yun. Rico. Sana hindi kayo magsawang manood sa aking video. Ano? Kahit ganito lang video natin. Ayan. Nahuli. Ingay nung ingay nung nagpakamotor. Ayan mga ka-vloggers, meron tayong Ano, uh, cuttlefish. Cuttlefish. Ayan. Bangkutaan ba? Ayan. Kung siguro may isang kilo na ito. Yung piraso. Ayan. Meron tayong paring uh, ilak. Ilak. Ay, ayan na. Pusit. Ito. Pusit. Pusit. Ilang piraso yung pusit? Dalawa. Tatlo. Apat. Apat na pusit natin. Yan. Apat ang ating pusit. Ang kuyog. Ayan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, onse, dose. Dose ang ating kuyog. Samara natin maliit, isa, dalawa. Ayan. Meron pa palang kuyog dito. Tres ang ating kuyog. Balangling maliit isa. Samara natin ay apat. Isa, dalawa, tatlo. Ito, apat. Ay, katorse palang kuyog. Meron pa pala isa dito. Ayan. Ang ilak natin ay, ayan, tatlo. Tatlong ilak. Ang ating pang-ihaw, ito, ganito. Yan, ang ating pang-ihaw ay lima. Yan ay lima nga. Ating barracuda, dalawa. Ang barracuda natin, dalawa. Kasi mga ka-vloggers, yan ang ating mga nahuli. Yan ang ating mga nahuli. Pakita ko sa inyo sa video.
Ng tutok para kitang kita nyo. Nakita pala eh. Ayan. Ano. Ayan. Ayan, cuttlefish. Sigarilyo pa dito ang extra. Cuttlefish, pusit. Ayan ang pusit. Tsaka ito yung mga kuyog. Ayan, ito yung ilak. Yung pang-ihaw at barakuda. Ito yung mga samaran. Ayan mga ka-vloggers ang ating nahuli. Video natin yan. Hanggang yan. Para may thumbnail tayo. Ayan. So mga ka-vloggers, kiluhin naman natin yan kung ilang kilo, no. May kiluhan kasi ako dito eh. Tapos muna natin. Unahin natin itong ano, bangkutaan. Yung cuttlefish. Yan, nakasiro yan. Ayan. Walong guhit. Yung ating cuttlefish. Walong guhit. Itong pusit. Isa. Dalawa. Tatlo. Anim na guhit. Pusit. Mahigit kalahating kilo. Ayan. Ito naman mga kuyog. Mga kuyog natin. Tsaka samaran. Kiluhin natin kung ilang kilo itong mga kuyog na. Ayan. Sama na natin itong samaran at maliliit na buhay pa. Buhay pang samaran, nagalaw pa. Sabi na nga eh. Na, yung sariwang sariwa. Buhay pa. Ayan. Yeah.
Yan, isang kilo't kalahati. Bali, ano na, isang kilo't kalahati at sa kalahating pusit. Dalawa, tatlong kilo na. Tatlong kilo na. Ito namang tapas. Tapas. Tatlong ilak. Tsaka dalawang barakuda. Ayan. Isang kilo. Ito namang pang-ihaw. Sarap to, isda. Pang-ihaw. Ayan. Isang kilo. Tatlo, apat. Ayan. Kulang isang kilo. Muntik tayo makalimang kilo. Lahat. Ayan ang ating mga nahuli ngayong gabi. So mga vloggers, kung nagtiyaga kayo manood sa aking munting video ito, uh, maraming salamat. At saka yan nga ang nahuli natin. Ayan. Ayan, oh. Kinilo pa natin yan. So yun, uh, muntik tayo makalimang kilo. Ayos na yan. Uh, pang-ulam na, may pang kaunting pambinta. Ah, uh, ayun ah. Uh, hanggang dito lang muna itong ating vlog ano. At gabi na. Sa nakaano na tayo. Tulog na ako na lang gising sa labas. So yun na, uh, sana lagi kayong manood sa aking video ano. At kung bago ka lang sa aking channel, please subscribe. Rey Vloggers. Maraming salamat. Bye bye.